Wawawi wow, mga parn Nakakakonsensya tong laro na to Kasi nung last game talo kami O edi, syempre Kailangan namin bumawi dito sa game na to Eh ang kaso biglang may nagmakaawa Ang sabi ni Sandito Bigyan nyo na sa amin Yung panalo Para mitik na ako Nag-please pa nga mga parn Nyeh nyeh Kung nye. kayo ba parn Pagbibigyan nyo ba yan Pamitik na daw siya eh nye, nye, nye. Pero pag sa akin, kasi parn Wala eh Pasensyaan na lang O teka Sana mapindot nyo po muna yung palo Tingnan nyo magpapalawin yan Nyeh nye, nye. Ito yung aim mo no Ito na sige Sa ah, ito Nice one Yun Kasi yung unggoy Eh okay, push nyo na yan ha Ako na bala dito sa unggoy na yan Unggoy talaga to eh Push lang ginawa na Ito buong buhay eh Sag Bale ilang gagawin na unggoy na yan Wala nang iba mga farm 4v5 yeah. ang laban dito parin nagka-objectiban Pusang galakang buwi ka akong guwi, Kanina ka pa Push lang ginagawa mo sa buhay ha Dep, push na natin to Nye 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 Puro push ginagawa mo ha Kami puro kill Nye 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 Predicted parin May dadaan dito ah, Diba? Predicted may dumaan no Kaso dun nga lang ito, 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 ito. Manda sa ato, ha. Teka lang ako na bala. Ready? O, oh, di ba? Ah! Ah! Araw ko po! Okay, nahila Nice one! Nye, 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 Sige. I-push mo na yan po. Uy! Magay niya nga pang emon ka, Hmm. Saan na yun? mo wala nun. Ikaw! Ikaw! ikaw kanina ka pa, ba, pan. Nye, nye, nye. Okay, wala na silang core mga pan. Pwede na kami mag-lord. Free lord Free lord na tayo mga pan. Ang galing mo naman, nakakasolong ilga. Yung ano, yung gitna oh. Wala nang ano, pampa, pampatulak. Eto, tatanggalin na natin pampatulak na ito. Ah, ganun! Nye, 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 nye. Nyeh, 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 <laughs> Ah, ganun, parn Nandiyan ka sa pader? Sige Sige, parn Pumader ka lang No problem Di na pa parn Meron surpresa dito, parn, oh Nyeh, nyeh, nye. Surprise Surprise, mother, father Nyeh, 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 nyeh Surprise, mother, father Okay, push yun, yun, yun Endables Endables, sige And double stick Ora, ora, ora Nye, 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 nye Victory Sana makapag-baitik na yung san sa susunod niyang game, no? Sinensya na talaga, ha? Maraming salamat sa panonood nyo Mahal ko kayo, mga pan